Ng ulat ni Bel Custodio kaugnay sa presyo ng mga bulaklak sa Dangwa. Vel?
Rise and shine, Dayan, at happy Valentine's Day! Makikita nyo sa aking likuran ang mga maagang dumayo dito sa Dangwa, Maynila para bumili ng bulaklak ngayong araw ng mga puso. Pero bukod diyan, meron pang mga mas maagang bumili ng mga flowers. Madaling araw pa lang, kaliwat kanan na ang mga bumibili ng bulaklak sa palengke ng Dangwa. Kasama sa early shopper si Rocky.
Sa ano po, nililigawan ko po.
Ilang ganong katagal mo siya nililigawan?
Mag three months na po. May pasok pa po kasi ako mamayang eight p m kaya inagahan ko na po.
eight p m?
Ay, eight, eight a m po. Naghahanap po ako ng tulips parang.
Bakit tulips, kuya?
Wala, ah, gusto niya po kasi yung ganun eh.
Self-love naman ang peg ng magkaibigang ito ngayong Valentine's Day.
For myself po. Sa'yo.
Uh, this was given to me by my friend lang po.
Siya lang din po kadate ko later.
Opo, kami lang as a friends lang. Kaya ito po, binili po namin.
Yeah. Na, nabili po namin.
Mm-mm. Ng one fifty. Supposedly one eighty po siya. Tapos nagpatawaran kami, ginawang one fifty na lang po.
Yeah. Yes po.
Nagsitaasan na ang mga in-demand na bulaklak ngayong araw ng mga puso. Ang long stem rose na mabibili dati sa halagang one hundred fifty pesos per piece ay two hundred pesos lang mabibili ngayon. Ang short stem naman ay fifty to one hundred pesos per piece mula sa dating presyo na fifty pesos. Ang Ecuadorian rose ay mabibili na ng two hundred pesos kada piraso mula sa dating one hundred fifty pesos. Nananatili namang one hundred pesos per piece ang presyo ng sunflower. Ubusan sa merkado ang carnation na mabibili ng two hundred hanggang two hundred fifty pesos kada bundle mula sa dating one hundred eighty to two hundred pesos. Ang tulip ay mabibili ng ninety-five to one hundred pesos kada piraso mula sa dating ninety pesos. Nananatili namang three hundred pesos sa single flower bouquet ng dried flowers. Mabibili naman ang flower bouquet na one thousand hanggang three thousand pesos na dating seven hundred to one thousand pesos depende sa dami at klase ng bulaklak. Nagbigay naman ng payo ang tendero ng mga bulaklak para makatipid.
Uh, makakamura po kayo pag marami po kayong bibilhin, ganun. Makakales po kayo, mas makakatawad po kayo ng ano.
Dayan, makikita nyo sa aking kanan ang halos hindi na umuusad na, na daloy ng trapiko, pero inaasahan na mas bibigat pa ang trapiko dito sa Dangwa bandang alas diyes ng umaga. At yan ang mga ulat dito sa Dangwa Live. Dayan, balik sa'yo.
Maraming salamat sa iyo, Bel Custodio.